Wala pa, mapa GPS. Ah, dito dire. Ang video drone. Oh, dili makontrol. So mo na issue niya, di makontrol.
Ah, dili makontrol.
Pag naay sensor, ang normal lang dapat makontrol siya. O kani lisod ni ron, kay dili makontrol nako. Sangit ni siya ron. Ngayon kung sa gawas dapat makontrol sa video. Pero pag sa dako lugar na may
Ayaw makontrol nito, oh. Ah, maon amo na siya dahilan kaya ibalik kasi pag nasa malayo hindi na siya magkontrol. Oh, hindi makontrol.